<clears throat> Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Mayap a yabak po kekayu kalugurang Kapampangan. Uh, marami pong salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Chocolate. Yan, kaya na yung lamig niyan. Ay, init. Kanina mainit pa yan. Hindi kaya hindi kumakain. Pasit. Kahit ito mainit kanina, hindi ko kaya. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. O, sige, kain na po tayo, mga kaibigan. Alam niyo, ang pagkain na kinakain natin twenty-four seven sa buong mundo, lahat ng tao, ang nagbibigay niya na ito ang Panginoon Diyos. Ayon sa salita ni Jesus, doon sa Mateo six, nine at onse, sabi niya, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya pinaalam lamang ng Panginoong Yesus sa ating mga tao na yung mga pagkain natin ay bigay ng Diyos. Ngayon, ang gagawin natin, kaya natin pinasasalamatan na kung inyong mapansin sa aking intro, pasalamat kaagad kasi sabi ng Apostol Pablo, kayo'y mapagpasalamat sa Diyos. Unang Tesalonica, chapter five, verse sixteen, seventeen, eighteen. Mapagpasalamat po tayo, ano? Kasi po yung ugali mapagpasalamat ay napakagandang kaugalian yan. Kasi po, pag ibang tao nagbibigay sa'yo, nagpapasalamat ka, kuminsan bobola mo pa para makahirit ka pa, di po ba ganyan ang ugali natin? How much more, yung buhay natin, bigay ng Diyos yan araw-araw. Yung lakas natin galing sa Diyos araw-araw. Kaya tuwing umaga magising tayo, dapat magpasalamat na tayo sa Diyos. Dahil binigyan tayo ng panibagong buhay. At ngayon naman may almusal, pasalamatan mo kasi naglaan siya ng almusal. Ano, lagi niyo pong ugaliin yan, ano? Maka, maka-Diyos na ugali yan. Maka-Diyos na ugali. Sige, kain po tayo, ano? Pansit!
Magandang araw po sa lahat ng ating mga Prayer Power viewers sa buong Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo. Special greetings sa ating mga kapatid sa P M C C Fourth Watch Worldwide, saan dako man po kayo naroroon. And to our dear friends, mga first-time man o avid viewers ng Prayer Power, thank you for faithfully tuning in and for always sending your prayer request.
We also honor our beloved Apostle Jonathan Santos Ferriol. Salamat po, mahal na Apostol, for your unwavering prayers and leadership that constantly reminds us to do our best sa program ng Prayer Power. Maraming maraming salamat po. At uh, ngayon po, sa ating pagbubulay, bago po tayo lumapit sa Panginoon sa panalangin, nais ko pong ipaglingkod sa inyo. Ang ating uh, teksto ay masusumpungan po natin dito sa aklat po ng Marcos, in the book of Mark chapter five in verse uh, thirty-six. It says here, overhearing what they said, Jesus told him, "Don't be afraid, just believe." To God be the glory. At ang uh, nais ko pong uh, ipaglingkod sa inyo sa ating uh, pagbubulay na ito ay pinamagatan nating prayer that turns fear into faith. To God be the glory. Kaya sa ating mga kapatid, kaibigan, alam ho nating lahat, fear is real. Lahat tayo ay nakaranas nito. Takot sa sakit, takot mawalan ng trabaho, takot sa kinabukasan ng pamilya, at minsan pati takot sa sarili nating kahinaan. In this world full of uncertainties, eh, ang, ang fear ay mabilis kumapit sa puso ng tao. Pero dito po sa Mark chapter five verse thirty-six, sabi ni Jesus, "Don't be afraid, just believe." What a powerful reminder. Ang solusyon sa takot ay hindi pagtakas, kundi pananampalataya. Faith does not remove the problem, but it gives us courage to face it knowing that God is with us. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, maybe today you are watching with so many fears in your heart. Pero tandaan natin, prayer is where fear is turned into faith. Sa panalangin, lumalakas ang loob natin kasi alam natin na may Diyos na nakikinig. May Diyos na sumasagot at may Diyos na laging kasama natin. In prayer, fear is silenced and faith is strengthened. Prayer doesn't just calm our emotions. It connects us to God. Yan ho ang maganda, na itong Diyos na ito, ang Diyos na ating lalapitan, will transform our fear into faith. At tingnan po natin sa liwanag ng banal na kasulatan ang mga katotohanan how prayer silences the fear. Ang una, makikita po natin dito sa Deuteronomy, sa chapter uh, thirty-one in verse uh, six. It says here, Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Ito po ang unang katotohanan. Prayer turns fear into faith by inviting God's presence. To God be the glory. This verse was spoken by Moses to the Israelites before they entered the Promised Land. At that time, they were about to face enemies stronger and bigger than them. Alam ni Moses na uh, matatakot ang mga tao. Kaya pinaalalahanan niya sila. Sabi niya, don't be afraid. God will go with you and He will never leave you. Kung titignan mo sa human eyes, ang, ang Israel, talo na ang Israel. Pero Moses reminded them, victory is not about their strength, but about God's presence. Prayer is the way we invite God's presence into our situation. Kapag nananalangin po tayo, we are not just talking to the air. We are reminding ourselves na hindi tayo nag-iisa. Fear loses its voice when we realize that the Almighty God walks with us. And the best example, when Moses and Israel at the Red Sea, dito po sa Exodus chapter uh, fourteen in verses thirteen to fourteen, ganito po ang ating mababasa. It says here, Moses answered the people, "Do not be afraid. Stand firm. You will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again." At sa verse fourteen sabi, "The Lord will fight for you. You need only to be still." To God be the glory. The Israelites had just been set free, alam natin, from slavery in Egypt after four hundred years. Pero makikita natin sa puntong ito, bago sila makalayo, Pharaoh changed his mind at hinabol sila ng kanyang malakas na army. Israel found themselves trapped. Red Sea sa harap, Egyptian soldiers sa likuran nila. At fear gripped their hearts. Pero sa gitna ng takot, Moses stood up and declared God's word.
<clears throat> Masarap.
Sabi niya, "Do not be afraid. The Lord will fight for you." At nang siya'y manalangin, God's presence showed up.
He split the Red Sea. The Israel walked on dry ground. To God be the glory. Praise God. Kaya, mga kapatid, mga kaibigan, this story reminds us that fear makes us feel trapped. Parang wala nang daan, wala nang solusyon. But prayer opens the way where there seems to be no way. Ika nga po. At kung titignan mo lang sa mata ng tao, wala nang Israel. Talo na sila. But because Moses prayed and trusted God's presence, the impossible happened. The sea became a highway. To God be the glory. Kaya kapatid, kaibigan, maybe right now you feel trapped sa sitwasyon mo.
Masarap bigay ng Diyos, siyempre.
But like Moses, you can pray. And the same God who split the Red Sea will make a way for you.
Tapos na po ang ating almusal, ano? <laughs>
So when, when fear tries to control your heart, pray. Don't let fear drive you away from God.
Like, share, yung mga nasiyara, ni-share nyo po sa iba.
Let it push you to God. Fear says you are alone, but prayer reminds you that you are never forsaken.
God bless us all po. Bye-bye. <laughs>
To God be the glory. So faith begins where fear ends, and fear ends where God's
Thank you for watching.